Hi guys! Welcome to a brand new video here in Daddy Butingthings YouTube channel. So for today's video guys, eh bukod sa Inglesero wannabe ako dito, eh itutour ko nga kayo sa isa sa mga park na malapit lang dito sa inuuwian ko dito sa Australia. Ayan, sa mga hindi nakakaalam na nandito na ako sa Australia, ayan, sa mga hindi nakapanood ng uh, latest or nung last video natin, eh nandito na nga po ako ngayon sa Australia para Uh, magtrabaho. Meron kasing ilang mga kaganapan sa buhay <laughs> namin at uh, kailangan kong gawin to para sa family ko. Ayan, so hindi ko na masyadong pahabain yon. Nakapagpaalam naman ako do sa latest or do sa last video na in-upload natin sa YouTube channel natin. Ayan, so dito, itutur ko kayo, no? Ayan, nakikita nyo itong pathway na to. <laughs> Ayan, papasok tayo dun sa loob ng kagubatan ng <laughs> Australia dito. Ayan, pero park lang to. No, pero bago natin pasukin itong uh, gubat na to, no, maghahunting tayo ng ibon, no? Eh meron na agad ako na ispatan na napakagandang ibon. Yun! Ayun, no? Mga rose-breasted galah kakatu. So puntahan natin sila. Ito nga yung unang naispatan natin dito mga kabutingting, no? Bago tayo pumasok, ayan, grabe, napakaganda. Naku, nawala yung isa. Ah, ayun, nasa likuran pala ng bato. Ayan, no? Napakalalaking ibon. Nakakatuwa talaga mga kabutingting, no? Maglalakad ka lang dito sa park, makakita ka ng ganyang kagandang ibon, no? No, di ba? Nanginginain sila, ayun, no? Binibigyan yata sila ng mga seeds dito. Kaya mababait yung mga ibon dito mga kabutingting, no? Hindi katulad sa atin, pag nalapit ka sa maya, eh, lilipad na. <laughs> Oh, ito, nilalapitan ko pa. Nagsasalita pa ako, kinukuhanan ko pa ng live video. Di ba? Ayan, no? Pumuporma pa. Ayan, oh, ganda. Sana all. Meron <laughs> ganitong ibon. Yun, ako lumipad din dalawa. Bye-bye. No, yan, pasok na tayo dun sa kagubatan doon. Marami pang ibon na makikita doon. Tara. Eto, papasok na tayo dito sa gitnang kagubatan ng Australia, <laughs> mga kabutingting, na. Hindi, joke lang. Ano to? Park yan sa likod niyan. Ayan, meron lang ganitong pathway na parang mala forest yung papasukan mo. Yan, medyo nakakatakot lang ng konti. Kinakabahan ako. Baka may crocodile. Marami kasing crocodile dito sa Australia. Naku, ito oh. Mukhang may ginapangan <laughs> yata ng crocodile. Parang ano, oh. Tingnan nyo, nakahawi yung ano, Yung mga damo. Uso crocodile dito sa Australia, marami. Eh, pasok na tayo dito, baka mamaya sagpangin pa tayo <laughs> crocodile. Ayan, pasok tayo dito sa loob ng uh, park na to. So nandito tayo ngayon sa uh, Marion City, Adelaide, South Australia. Ayan, gaganda ng puno, parang sa Jurassic Park, oh. Ang lalaki. Ayan. Maghunting tayo ng magagandang ibon. So nakaisa na tayo. Nakakita tayo ng uh, gala kakatu. Ayan. Ito, meron na naman tayo na hunting dito habang naglalakad sa gitnang kagubatan. <laughs> Ayun oh, pugad ng mga lorikeet. Ayun oh. Pares, mga kabutingting. Ayan oh. Ayun oh, nakikita nyo ba? Medyo malayo lang eh. Zoom ko ah. Tingnan ko kung makikita dito sa cellphone natin. Ayun oh. Ayan oh, pares ng uh, lorikeet mga kabutingting no. Napakagandang ibon dito sa Australia. So yung pinamumugaran nila, yung mga may butas na puno. Ayan oh. Yan yung mga nest box nila dito. Well, natural, di ba? O yan ha. Lorikeet naman nakita natin ngayon. Hanap pa tayo. Pasok pa tayo dun. So ito, medyo nasa kalagitnaan na nga tayo papunta dun sa park dito. Ayan, grabe. Medyo kinakabahan na ako ng konti. Baka mamaya mamatanda ako <laughs> dito. Ayan, ang lalaki ng puno. Oh. Tingnan nyo. Oh, grabe mga puno to. So, ayan, pasok pa tayo sa loob. Oh, ito mga butingting, meron na naman ako naispatan. Ayan, no? Pares na naman ng lori. Hmm, pares-pares pala yung mga parrot dito eh. Ayan, no? Hmm, gaganda, di ba? Ayun, lumipad yung isa. Takot yata. Lumipat doon sa mataas. Hmm, tara, pasukin pa natin, ayan, no? Pasukin pa natin tong kagubatan dito. So, dito sa Australia ngayon, dito sa amin sa state ng Adelaide, eh, napakalamig. Kaya makikita nyo, naka-winter jacket pa ako, no? Kala nyo, pamorma lang. <laughs> Di pamorma yan. Napakalamig dito, ah. So, mamaya check ko yung weather kung ano yung weather. Pero tingin ko nasa ano yan, mga five degrees. Oh, malamig yun. Pagka umaga, umuusok yung bibig ko. Hindi dahil sa baho ng hininga ko, <laughs> dahil sa lamig yun. Ayan. So, yung mga videos na i-upload natin ngayon, mostly mga raw, yung mga scenes natin. Dahil wala akong uh, pang-edit, no? Tsaka yan, medyo malikot kasi ang gamit ko ngayon yung C P ko. So, yung cellphone ko, eh, panahon pa ng <laughs> Jurassic to, ten years na ngayon taon to. Pero napakatibay, di ba? Yan, yung Go, GoPro? GoPro, <laughs> ayan. Nabubul na ako sa paglalakad. Yung GoPro natin eh, hindi ko magamit ngayon kasi uh, nasira siya. So, hindi ko pa napapa-repair. Hanap pa ako na nagre-repair dito. And yun nga, wala tayong pang-edit na computer kaya hindi ko rin talaga siya magagamit. So, mga raw videos muna yung uploads natin ngayon.
Dahil mahirap mag-edit sa cellphone. Pero try ko kahit konti, edit natin. No? So ayan, tingin pa tayo ng mga wild birds dito sa Australia. Dito meron ng mga parang cottages, ayan, na pwedeng pagpahingahan. Ayan, pwede kayo magkain dyan. Ayan, merong, merong isang ano doon, no, gathering. Ayan, libre lang yan dito sa Australia. Ayan, pasok tayo dito. Dito tayo sa kagubatan bago tayo magpunta ron. Ayan, no? Hindi mo alam kung ano dulo nito. Baka mamaya meron tayong makasalubong na dinosaur, ah. <laughs> Ah, pasukin natin. Oh, ito, may nice spot na naman akong lorikeet. Ayan, oh. Maraming lorikeet dito. Ay, may baby, oh. Ayun, oh. Iba yung tunog. Tapos maliit-liit pa siya. Parang African lovebird lang yung size niya. Baby lory pa siguro yun. Ayan, oh. Siguro parang ito yung pinakamaraming population ng ibon dito. Pero hindi ako sure dun, ah. Ang dami lang ako nakikita. Ayan, daming klase ng mga huni. Iba-iba. No? Talagang ang yaman ng ano, ng Australia sa wildlife. Hmm, maghunt pa tayo. May gusto akong makita yung talagang malaki eh. Kulay puti na parrot. Hanapin natin. Tingnan natin kung ma-hunt natin yan. May uwak mga kabutingting, oh. Pero mukhang kakaiba tong uwak na to. May iba siyang kulay. <laughs> Ano? Itim at ano, parang puti. Lapitan natin, ha. Wak! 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 Ang tatago sa likod ng mga... Ayun, bilis tumakbo yun, oh. Ayan, oh. Uwak nga ba to? Kakaiba yung kulay niya. Hindi siya pangkaraniwang ano. Uwak. Nasaan na siya? Ayun siya, ayun. Ano, ayun. Hmm. Makikita niyo ba? Oh, yung tunog niya, uwak, diba? Pero meron siyang puti-puti na kulay. Hybrid na yata itong <laughs> uwak na to. Hmm, iwan muna natin si uwak. Oh, ito, meron na naman ako narinig na maiingay dito sa puno na to. Ayan, oh. Napakaraming lumilipad sa itaas. Ewan ko lang kung nakikita pa sa cellphone ko. Ayan, may mga finches, maliliit eh. So, tingin ko mga finches yan dito sa Australia. At mga lorikeet na naman. Napakarami, ayun, oh, lorikeet. Doon may lorikeet. Dito may nakikita. Ayun pa, lorikeet. Ayun, yung lumipad na yun, oh, lorikeet na naman. Napakaraming lorikeet dito. No? Ang daming mga magagandang ibon talaga. Napakaingay na isang puno, no? Hmm, pagka nagsama-sama sila, ayan, oh. Ang ingay ng huni nila. Nakaka-relax, oh. Ayan, nandito pa rin tayo sa may park. Ayan, may mga ano na dito. Para mga tambayan na. Ayan, oh. Mamaya, meron tayong hahuntingin yung kulay puti, yung malaki. No? So, ayan. Hanapin natin siya.
Eto, may playground din mga butingting, oh. Kakaiba yung playground nila dito. <laughs> Tignan nyo yung duyan. Hugis basket. Ayan, <laughs> napakalaki. No, kasya ilang bata dito? Siguro mga apat, no? Kasya, tatlo, apat kasya dito. Pero sa Pilipinas yan, kahit sampu, kasya yan. <laughs> Ayan, tapos ito, isang buong lag yung kanilang uh, seesaw, no? Hmm, meron ding mga akyatan dito. Ayan, no? Ganda. Ito, umiikot kaya to? Ay, umiikot. Nako, sa Pilipinas to, hindi to hihintuan ng mga bata. Sigurado yan. <laughs> Ayan, no? Sigurado marami matutuwa dyan. Umiikot siya. Lalo na to, aakyatin talaga sa atin to, no? Pero dito, wala halos naglalaro. Kukunti lang eh, isang bata lang ang naglalaro dito. Bakante yung playground. Dali mo sa atin to, sigurado gamit na gamit. <laughs> Hmm, tara, hanapin pa natin yung ibang mga ibon. So, eto na mga butingting, nandito na tayo sa spot kung saan natin pwedeng makita yung mga ibon na sinasabi ko sa inyo, yung malalaking kulay puti. Ang problema, <laughs> wala sila ngayon. Ayun, no? So, puro mga bato-bato yung mga ibon na nandito sa area kung saan pwedeng makita, maispatan yung mga ibon na yun. Sayang, di natin naabutan. Siguro kung kani-kanina pa tayo nakarating dito, baka nakita natin, no? Ayan, so ang daming mga ibon na yun. May mga ano pa, wild duck. Yan yung mga lumilipad, mga rumorondang <laughs> itik yan, no? So, hindi lang itik yan, meron pang mga ganito. Eto, meron tayong ganito, di ba? Yan yung mga nakikita kong binebenta sa tabi ng mga bukid, eh, mga nakabitin. <laughs> Pero dito bawal hulihin yan. Makukulong <laughs> kayo. Madedeport tayo pagka ginalaw natin yung mga yan. Ang dami nila, ano? May swamp eh. Hmm. Diba? So, yung mga bato-bato na lang yung tingnan natin kasi kakaiba yung itsura ng bato-bato nila dito. Ayan, merong isa. Pero doon tayo sa marami doon. Ito yung mga bato-bato na sinasabi ko. Ayan, ang dami oh. Gandun, dami yan. Ayan, oh, kalat-kalat sila dito. May mga wild duck din na nagpupunta dito kasi pinakakain sila dyan eh. Pwede silang pakainin ng seeds. Ayan, pero bawal daw tinapay. So, ito na nga yung sinasabi kong kakaibang itsura ng bato-bato. Dahil di natin na-hunt yung puti, ito na lang muna ang bato-bato. So, tingnan nyo mabuti yung mga bato-bato nila dito. Napakalalaki. Hindi lang size yung kakaiba sa kanila. Tingnan nyo yung mga ulo nila. May mga sungay. <laughs> Ano? So, parang merong matulis na nakatayo sa mga ulo nila. Lahat yan, no? Mapababae, mapalalaki. Meron. Yan, no? Lakas ng umuhuni na yun, no? Yun na kaya yun? O itik lang yun. Baka itik lang yun, eh. Kasi dito daw naglalagi yung mga ibon na sinasabi ko. Sayang, di natin nakita. Pero huwag kayong mag-alala. Babalik-balikan natin yun para ma-hunt natin at maipakita ko sa inyo kung anong klaseng ibon yun. Sa ngayon, eto muna. Ayan, oh. Ang dami, oh. Grabe.
Hmm, nandito lang sa park. Naku, lumalayo. Takot ata sa akin. Wala daw kasi akong dalang pagkain. <laughs> Yan oh. Oh, di ba kakaiba yung itsura ng mga bato-bato? Ito medyo malapit. Ayan oh. Oh, may sungay, di ba? Parang nakakatusok eh. Hmm, tsaka malalaki size ng bato-bato nila dito. Oh, ayan. Susunod, hanapin natin yung sinasabi ko sa inyong malaking kulay puti. Oh, ito, lumapit pa isa. Malapit. Hmm, nagdadatingan pa iba. Ito, wild duck oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalapit na wild duck. Ang duck na nang nakikita ko eh, sitik. <laughs> Mukha ni Tik eh, no? At saka yung mga puting bibi natin. Pero ito, wild duck yan. Lumilipad yan na parang ibon. No, medyo maliliit lang pala sila. Hmm, yan, no? Wala mga kalapati dito eh, pero meron din kalapati dito sa Australia. Ito muna yung mga kalapati ngayon. Kalapati din yan eh. Mga turtle dove na may sungay. <laughs> So ayun na nga mga kabutingting, no, at uh, successful yung ginawa nating bird hunting. Napakarami nating nakitang magagandang ibon na pakalat-kalat lang dito sa park malapit dito sa aming bahay. Ayan. So dito ulit yan sa Marion City, Adelaide, South Australia. Yan. So yun mga kabutingting, samahan nyo ulit ako sa susunod na video natin. Ito yung uh, first formal video dito sa Australia na ginawa natin. So yan, marami pa tayong gagawing video. Marami pa tayong uh, papasyalan dito, hindi lang puro mga ibon. So pasyalan natin yung magagandang lugar dito sa Australia, lalo na dito sa state namin sa uh, Adelaide, South Australia. So yun, maraming salamat mga kabutingting. See you on the next one. Bye!